Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Glads Chavez. For this uh, video, isang tutorial na naman po ang ituturo ko sa inyo at yan nga po ay uh, tungkol sa paano gumamit ng TikTok Pay Later. So guys, para po sa may mga TikTok Pay Later na dyan, uh, alam kong hindi na po ito bago. So para po dun sa mga hindi pa nila alam paano gamitin ang kanilang mga TikTok Pay Later, yan po ang ating ituturo ngayon. So bago po ang lahat, kung interesado ka po at bago sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe and pa-click ng notification bell para lagi po kayong ma-update pag may mga bago pa akong i-upload na videos. So tara na po, simulan na natin ang tutorial na ito. Hi guys! Welcome po sa aking screen. So punta lang po kayo sa inyong mga TikTok application. And then dyan po sa uh, taas, sa may taas po dyan, yung mga orders, coupons, messages, bonus, pay later. Ayan, nandyan nyo po makikita yung pay later. So click nyo po yung pay later. And then, yung akin po is TikTok Pay Later. So, meron po akong credit available na one thousand five hundred pesos. So, kung kayo po is nag-apply and mataas yung credit available nyo, mas maigi. Pero ito pong sa akin is one thousand five hundred pesos only. Charis. Pero ayan guys, uh, kailangan lang nyong gawin is pumili kayo ng uh, Tiktok Pay Later ninyo. So, ito yung sa akin. Ang um, gagawin nyo lang is i-click nyo yung Uh, pinakang item na iti-TikTok Pay Later ninyo. And yan guys, nakalagay dyan kung hanggang, uh, kung ilang payment yung gagawin nyo. So sa first payment, ayan, kung dalawang payments yung gagawin nyo, tatlo hanggang six payments. So ibig sabihin nun guys, um, pwede nyo siyang bayaran ng two months, three months, or six months. Depende po sa inyo kung gaano nyo katagal siya babayaran. So ayan guys, yung aking pinili is itong Uh, two months, two payments. So, ayan. Bali, ang one month na is equivalent to four hundred seventy pesos point seventeen. So, ayan guys, yan yung aking uh, ginawa. And i-click nyo lang yan. At after nyo maklik, i-click nyo yung buy now. And then, ayan na guys. Pipiliin nyo dyan guys sa payment method yung pay later. Once na-click nyo na yung pay later guys, uh, pwede nyo na siyang i-place order. So, pagka-place order nyo, ayan guys, uh, may lalabas dyan na na-order nyo na yung item na gusto ninyo. So, ayan guys, yung akin, uh, i-click ko na. So, bago lahat, baka magbago yung isip nyo kung one month, two months, or three months nyong babayaran yung item na in-order ninyo. So, ayan guys, after nyo makapili, ayan, place order lang guys. And then, makikita nyo na sa order nyo yung uh, inyong item. And then guys, once na na-place order nyo na siya, hihintayin nyo na rin, hihintayin nyo na lang siyang dumating sa inyo, as in, wala po kayong babayaran once na dumating yan kasi nga po TikTok Pay Later siya and magno-notif lamang sa inyo kung kailan kayo magbabayad. Depende na lang po talaga kung ano yung payments na pinili ninyo. So guys, ayun, after nyo ma-place order, punta lang po kayo sa inyong TikTok um, Pay Later and then makikita nyo po doon nakalagay kung kailan nyo siya babayaran. So ayan guys, nakita ko lang dyan na pwede pala kayong mag-advance payment kung gusto ninyo. And ayan guys, makikita naman dyan kung magkano and via GCash din po yung pagbabayad sa TikTok Pay Later. So guys, ang mas maganda is dapat updated yung pagbabayad ninyo para uh, very good yung performance ninyo sa TikTok Pay Later and para makapag-avail pa kayo ng iba pang mga product na gusto nyo and mas madagdagan pa po yung credit available na gusto nyo na ibibigay po ni TikTok.
So, ayan lamang po guys, ganun lamang kasimple at kadali kung paano po natin gagamitin ang ating mga TikTok Pay Later. So, para po sa mga wala pa dyan, um, mag-apply na po kayo guys and malay nyo po mas malaki yung ibigay na credit ni TikTok sa inyo. And magagamit nyo po ito sa pag-order ng kung ano mang item yung gusto nyo. Basta lang guys, ang paalala ko lang po is magbayad tayo on time. Eh, para po mas maganda yung performance natin kay TikTok and mas bigyan pa tayo ng mas mataas na credit pag natapos po natin bayaran yung ating mga TikTok Pay Later. At guys, huwag po kayo mag-alala, ang pagbabayad po sa TikTok Pay Later ay via GCash. So lahat naman po tayo may GCash na. Mas madali nang makapagbayad and dapat talaga po is on time. So ayan lang guys, sana po is may natutunan na naman kayo sa aking video ngayon and hanggang dito na lamang po ang video ko. Mag-ingat po kayong lahat. God bless and bye!